Hi guys! Ako nga pala si Ness, nakatira dito sa Qatar. Day off ko nga ngayong araw kaya naman lumabas nga kami ni ate para magtingin ng ginto. Ilang minuto nga kami dyan nag-antay ng bus dahil mas nakakatipid ka nga pag mag-metro. Ilang beses ko pa nga lang nasusubukan ito kaya hindi pa nga tayo sanay.
Ka.
Pupunta nga kami ngayon sa souk dahil magtitingin nga kami ng ginto. Balita ko nga eh mataas na nga rin ngayon ang isang gram. Maganda ngang investment ito at pwedeng pwede mo ngang isanla o ibenta sa Pilipinas. Pagpunta nga namin sa Gold Souk eh napakamahal nga ngayon ng isang gram. two hundred ninety na nga. Kapag kinonvert mo nga ito sa peso eh nasa four thousand mahigit na. Nung nakita ko nga ang presyuhan eh nagutom nga ako kaya naman niyaya ko na nga lang si ateng kumain. Nung isang araw pa nga ako nagka-crave ng palabok kaya naman yun na nga lang yung in-order ko.
Ko.
Medyo mabasa nga lang tong palabok nila pero okay lang at naubos ko naman. After nga namin kumain eh tumingin-tingin na nga rin kami ng damit. Ang dami nga naming inukutan pero wala nga kaming nabili. Pumunta nga rin kami sa nagbebenta ng perfume dahil naghahanap nga ako ng Bulgari. Kaso nga lang sobrang mahal nga kahit mga class A eh nasa three hundred na nga.
Nakikita mo ba yan?
Pag eto nga ang nilagay ko sa kwarto eh parang kulang na nga lang eh may alaga akong duwende. Pumunta nga rin kami dito sa nagbebenta ng kunafa at sixteen riyals na nga daw ang isang order. Akala nga namin eh may tigfa five riyals dito. Umalis na nga lang kami at bumili na nga lang kami dito ng yogurt. Pangalawang beses na nga rin ako pumunta dito at napakasarap nga. After nga namin magchismisan ni ate, umalis na nga rin kami.
So mahal, nine oh nine nag-C R kaming dalawa ni ate. <laughs> Update lang po sa jowa ko na nag-C R kami ni ate, nine oh nine. <laughs> At pauwi na po kami.
Namalengke lang po kami. So yung binili po namin is yung <laughs> saba.
Saba.
Gold sana po yung bibilin pero naging kulay green. So, aantay tayo ng train. Update. <laughs> Nandito na kami sa Mesila.
Paglabas nga namin sa metro, eh nag-antay nga kami ng bus dahil by number nga daw yung bus dito. Bus number two zero eight nga yung papuntang Madinat Khalifa, South at North.
North.
Ilang minutong pag-aantay nga eh dumating na nga rin.
Pili na dapat. two zero eight.
Ayan. Dito, dito. <laughs> Open, please. No entry.
No entry.
Sabi ko sa'yo, dagger, dito na tayo.
What no entry? <laughs> Sinundan tuloy tayo.
Yan nga daw yung dahilan bakit ayaw nga kaming pagsamahin ng duty ni ate dahil napakaingay nga daw namin.
Nakalabas din kami.
Dito na.
<laughs> Nakauwi na.
Dito na. Ay, ayaw niyo.
Naubos. Naubos yung oras namin kakasakay ng tren.
Ikot ka mo. Ay, naku.
Pagdating nga namin dito sa bahay, eh nailak nga kami. Bagong gawa nga lang yung gate namin kaya naman wala pa nga kaming susi. Mabuti na nga lang at may gate pa nga kami sa likod at doon na nga lang kami dadaan. Pagka-uwi ko nga eh agad ko na ngang tinawagan si Mahal at siya pa nga yung nagsasorry dahil late nga ako nakauwi.